Ah, tingnan mo.
Uy! Ang pangit kasi nakakapangit dito mga Ang angas ng, ang angas ng aso ni Hazel, no?
Parang nakabet pa.
Anong aso ni Hazel?
Kanya ba aso yun?
Anong, anong aso niya?
American Bully? Oo. Sa kanya yun.
American Bully?
Kanya ba yun? Paano nasabi?
Nakita na sila ni Kuya.
Tinatanong nga.
Alam, alam ni Hazel ito si Kuya. Liit mo.
Tinatanong nga daw nila kung sino tatay ng ano ng aso.
Ha?
Gago.
Ayan guys, mga anak ko. Ayan yung...
Hello everyone, every two, every three.
Nandito ako ngayon sa aming bahay. Ayan yung aking dalawang anak.
Hello guys! Say hi! Jano Bear. Paano na ko?
Tabang talaga?
Paano na nga?
Matabang sa akin, no? Ba't ganun?
Tigil yung kalokohan.